Hey guys, what's up? Welcome to the Vlog of Beans, and for this video for today, andito ako ngayon sa Yiwu, sa Zhejiang province in China, and ito ay ang known for the small commodity mall. <laughs> Tama ba yun? <laughs> Ito, ayan. It is known as the Commodity City. Ayan, so the Yiwu China Commodity City. So, dito yung mga order sa buong China and I guess sa buong mundo ay dito nanggagaling usually yung mga maliliit na mga bagay-bagay or kung mga ano-ano man. Actually, hindi ko alam. Medyo random tong trip na to. So, yan, i-discover natin yung kanilang Commodity City, which is, I'm quite shocked kasi meron ata siyang 5 districts if I'm not mistaken. So, I don't think kasya ang isang buong araw para ikutin ang buong Commodity City. So, katatapos ko lang mag-breakfast, so tara, let's go! <laughs> Ayun, at nandito na ako sa labas ng hotel. Ito yung hotel. Hindi ko nakita, anyway. So, maghahanap lang ako ng bike para pumunta dun sa mall. Kasi medyo malapit na eh, parang mga 2 kilometers lang. So, ibabike ko na lang. Tara! Ang layo ng mga bike ah. Ilan na lang sila ha. So, ito yung bike. So, kailangan ko i-stop yung camera ko dahil <laughs> isa-scan ko. Okay. So, isa siyang <laughs> sobrang laking mall. Nasa District 3. Punta akong District 5. So, dun pa pala. Malayo pa pala. Wait, bike pa more. Ay, hiningal ako. Dito ako ngayon sa District 4. Ayan, the Yiwu, China Commodity City, the world's capital of small commodities. So, sobrang laki niya. Pupunta akong District 5. Hindi ko alam bakit. <laughs> Nandito ako sa District 4. Lalakarin ko na lang kasi ang init na eh. Tsaka nakakapagod mag-bike. Ayan, dito ako sa loob ng District 4. Actually, may designated places kung saan mo gusto na pumunta, kung ano mga kailangan mo. Medyo sarado pa lahat ng shops. Pero hiningal ako. Paano ba pumunta ng District 5? <laughs> Ang dami. Ayan, dito mostly mga hats, mga headwears, office supplies. Hingal yun. Ayan, o, diba? Mga baby stuff. Parang tiyanggian. Wholesale-an, ganun. Yan, so dito sa District 4, ito yung mga laman. 5th floor, 4th floor, yan, mga bra, underwear, shoes, necktie, hat, gloves. Ayan, and factory outlets. Anong factory kaya outlet? Ano kaya outlets ang nandun?
Ayan, ganito siya kalaki. Medyo sarado pa halos lahat. Kaya parang masarap nga mamili. Hindi ko alam kung nag-retail sila or wholesale lahat. So, mamaya check natin. Hiningal ako. So, andito na ako ata sa District 5. And itong floor na to is for wedding supplies. Ayan, kaya puro pula. O, diba? Kakasal yarn. <laughs> Ayan, puro mga wedding supplies. Sarado pa nga talaga siya lahat. Ano kaya nagbubukas? Ito ay, o diba? Lahat ng wedding supplies. Ay, oh. Lahat ng mga pang-wedding sa mga event planning. O, diba? Pwedeng pumunta dito for, o, diba? For decors. Nice! Oh. Ay pa mga ilaw doon. Walang tao. <laughs> Sarado pa lahat. Ano oras na ba? It is 9:10. So, bababa muna ako. Paano ba bumaba? Saan ba ako pupunta? <laughs> I'm lost. Yes, hindi ko na talaga alam saan ako pupunta. Para siyang, ano, mga 5 mega mall siguro kalaki. <laughs> Ang laki. Andito ako ngayon sa mga tela. Hindi ko na alam saan ako pupunta actually. Ayan pala nakalagay sa hagdan. Kung saan mo gusto pumunta, kung ano mga kailangan mo. E-commerce, service area, automobile parts, wedding supplies, and textile, and ano yun, pet, aquatic products, hair products, beddings, wedding supplies. So, ano kaya? Eh, kaso medyo sarado pa lahat eh. Sa taas pala yung mga ano, auto accessories. Oh. Saan ako pupunta? <laughs> Oh my gosh. Ayan, di ba? Tingnan mo naman, pawis na ako. Di pa ata naka-on yung aircon kasi parang di pa naman siya bukas. Ayan, di ba? Naglinis na. Ayan, mga kitchenwares at grabe, ito yung dito ako galing kanina. Ayan, ganyan pa yan kahaba. Basta sobrang laki. Oh, malala. Uy, baking supplies. Parang gusto ko dito. Kaso, mahirap magbitbit. <laughs> Nandito pala ako sa hotel supplies business area. Ayan, ganyan siya kalaki. Isang part lang to ah. Actually, hindi ko alam saan, iniisip ko kung may mabibili bang mga damit. Hindi ko alam kung ito ba ay mga retail or kailangan wholesale. Nahiya ako magtanong kasi hindi man ako bibili. <laughs> Ngayon, ang problema ko, sa sobrang laki nito, hindi ko alam paano ako babalik sa or pupunta ng District 3 kasi, ala, ay, ewan, nasaan na ba ako? <laughs> Saan na ba to? Saan ba ako pupunta? Yung labas. Yun yung District 4. Doon yung ibang districts. Hindi ko alam saan ako pupunta. Ha? Ayan, dito ako sa first floor ng District 5. So, ito mga, ano ba to? Mga wine. Sobrang daming wine. Tapos may mga household products din. Pans and the likes. Tapos ito ay Exhibition and Trade Center of African Products. Ooh. Ayan, nagbubukas na. Siguro 10 talaga nagbubukas. Unti-unti na sila nagbubukas lahat eh. Ayan, oh, diba? Mga African products ba to? <laughs> Oh. Ayan, meron din ng ganito. Lahat ata talaga nandito sa city na to. Oh, di ba yung mga gusto pang decorate ng bahay or I don't know. Ayan, from here, dito naman sa kabila ay imported jewelry and crafts. Mga alahas. Sa mga mahilig sa alahas, bakit hindi? <laughs> Saan mapupunta? So, yung mga products dito, pwedeng retail. Ay, katulad nito, for example, 128 yung retail. Pero kapag 24 pieces, 65.7 each na lang. Parang yun ata ibig sabihin nun. Ba't parang sobrang laki naman ng discount? Ito ba? Parang members price ata to. Ganun. Ayan, so kagaling ko lang sa imported daily <laughs> merchandise. O, di ba sobrang laki? O, bakit? Dito na sila nag-badminton. Dito tayo sa imported food. May mga gusto ba magpasabay? <laughs> Napapagod na rin ako ng slight ha. Isang oras pa lang ata ako nandito ha. <laughs> Ito na sa imported foods. Eh, meron din silang hams. Wines. Ang daming wine. So, depende sa gusto mo. Wine. Dito kami nagsaslice pa ng ham eh. As in like, so, ito yung mula District 1 papuntang lahat ng district. Ayan. Di ba? Malala. Hanggang likod niya. Siyempre, ayaw natin pumasok dito kasi baka mabudol tayo. <laughs> Para sa mga mahilig magluto.
Balik ako dito sa District 4. Ito mga swimwear, bras, underwear. So, target ko pumunta ng District 3. Tingnan ko kung malalakad ko siya. <laughs> At tingnan natin ang step count ko mamaya. Ito ay, dito na ako sa mga gamit sa bahay. Oh, diba? Mga plastic na gamit. Dito pa rin ako sa District 4. Ay, napapagod na ako. <laughs> Oh, ribbon ba kanyo? <laughs> Ribbon, garter, lahat nandito. Oh, lace, mga pangtahi. Oh, sinta. Sintas ba to? Oh. And I'm still here sa District 4. This is the third floor if I'm not mistaken. Andito pa rin ako sa mga pangtahi. <laughs> Lahat ang dami. Patches, garters, lace, ribbons, threads. Ay, no. Bigyan ako ng mga patch. I believe ito ay papuntang District 3. So, let's see. <laughs> Okay, I think I made it to District 3. Ayan. So, let's see anong meron dito sa District 3. Ayan, usually wholesale talaga. So, like, kung plano lang nyo naman ipa-isa-isa, parang hindi naman talaga worth na pumunta dito. <laughs> Dahil retail price pa rin naman siya kung pa isa-isa. Pero kung talagang like for business, tas madami yung bibili ninyo, siguro yun talaga yung dapat ninyong gawin kapag pupunta kayo dito. Ayun, District 1, 2, and 3 of International Trade City. Ayan, dito naman sa District 3, ay nandito ako sa floor ng mga, ano, yung mga may buttons, beads, clothing accessories. Ayan, ang dami. Siyempre, madami pa din. <laughs> Nabibigla pa ba ako? <laughs> Mga, ano ba ba? Ano ito nandito? Kung ano-ano. Hindi ko na lang alam kung saan ako pupunta. Ayan, zipper, buttons, ayan. Ayan, so dito naman sa second floor, mga recreation, sporting articles, and sports equipment. Ooh, amazing. Ayan, mga cards. Oh, fun. Bingo. And sports. Cool.
Ayan, dito pa rin ako sa District 3. Ayan, after dito sa mga sports, sa mga trophy, ayan, dito na ako sa office supplies and stationery. Ayan, so mga pang school and office supplies.
Shivam भाई 29 की करनी, 30 की करनी है।
Yes. Ayan. Hindi ko alam kung tama pa ba itong pinupunta ko. Pero, well, as a teacher, <laughs> dito tayo. So, ito ang floor information guide ng District 3. Kung gusto niyo about mga paintings, decorative painting, photo frame, ayan, mga kung ano-ano. <laughs> Cosmetic zipper buttons, clothing accessories, office supplies, stationery, leisure and sports equipment, pens and ink, and paper products, glasses, kung anong floor ang dapat niyong puntahan. Ayan, pati yung mga area. Ayan. So, pupunta ako ng District 2 para matodo na natin to. So, hindi ko alam kung nasan ako ngayon. <laughs> Ayan, so, lahat ng office supplies meron, kahit tape, lahat ng size ng tape, kahit gaano pa kalaking bibig niya, iti-tape mo. Kayang-kaya pa nilang i-tape. May flags, lahat. Andito. Amazing. Grabe, calculators, chalkboards, chalk, name it, they have it, I think. <laughs> Hindi ako ng flag ng Philippines. Lagay ko sa classroom ko. Meron kaya? Oo, parang meron. Ay, napagod yun. Ayan, sa third floor, mga cosmetics. And then, I don't know. <laughs> I'm so lost. <laughs> Sinahanap ko lang yung way papuntang District 2. Corgi! Hello, Corgi. Ha! Cute. No, parang dito tayo mabubudol. Mahilig ako sa mga ano eh, mga wall stickers and mirror stickers. Ay, nako. Bakit ako pumasok dito? Wait lang. So, ito yung District 3. And ito yung District 2. Mga bikes, ang dami. Iba-iba din. May appliances. Ay, ano, saan na ba ako pupunta? <laughs> So, andito na ako sa District 2. More on, nakalagay hardware, tools, and fittings. Pero sobrang random din ng mga bagay na nandito. Ito mga super glue. O diba, mga tali. Ano to? Mga kung ano-ano. Ayan, lahat. Name it, they got it. <laughs> Ano, SM? Akala ko ba we got it all for you? <laughs> Mga Swiss knife ba yan? Mga pet supplies.
Ayan. So, andito rin. Ang dami din. Sobrang dami. Nakakalula actually. O, diba? So, ito yung District 2. Medyo mas luma siya. Siguro paluma ng paluma. Pinakaluma yung District 1. Tapos medyo bago yung District 5. <laughs> Uy, parang gusto ko mga ilaw-ilaw na yun. Yan naman tas mga pailaw. Pwede sa bahay. <laughs> Grabe, nakahiwalay yung ito store na puro gunting lang. Store na puro flashlight. Store na puro whatever. Ito, store na puro pang way. As in, specialty store ba, oy? <laughs> Amazing. Store na puro tape. Store na puro locker or something. Ganon. Store na puro, uy, pang ano ng paa. So, ito naman yung map or mga laman ng District 2. So, mga, ayan, electronic clock watches. Uy, parang gusto ko doon. Suitcases, bags. Shopping of enterprises, telecommunication equipment, and then locks, hardware fittings, vehicle, and then suitcases, bags. Kaya ako sa bags kasi baka may mabili ako. Ah! Okay, naliligaw na po tayo. <laughs> So, dito pa rin ako sa District 2. Tapos ay mga pet supplies, mga pantay pa din, mga razor. Ano to? Lighters. Ayan, may na-explain si ate. But yan, welcome to the world's capital of small commodities. Ano daw? <laughs> Naghang na yung utak ko. <laughs> But yeah. Ayan, dito ako sa District 2. So, sa may bandang gitna, ayan, ang dami rin mabibili mga Bluetooth speakers. And kung ano-ano, shaver. Marami. Hala, ayan, oh. Uy, ano to? Ah, mga, tawag dito. Pang dishwashing. Uy, turntable. Turntable nga ba tawag dyan? Oh, diba? So, dito pa din sa District 2, Street 3, I think. I don't know. Oh, I don't know. But, yeah, mostly mga home appliances. And again, andito lahat. <laughs> So, dito ako sa pinakagitna. Ayan, medyo <laughs> pagod na ako. Hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Inisip ko actually bumalik sa hotel. Actually, yung mga pinakita ko dito sa video na to, feeling ko wala pa siya sa 15% ng kung anong meron dito ng mga products dito sa Yiwu, sa International Trade City. Kasi sobrang laki niya. So, ayun. Ewan ko, kung may maidudugtong pa ako, sige, dugtong natin. <laughs> Pero kung wala na, ayan, hope you enjoyed this video. So, yun lang. Always remember to look up, aim high, trust God, and keep the faith. And I'll see you on my next vlog. Bye.